Ah, gusto ko yung ano, yung ah, gusto ko i-rewind yung moment na si nung, nung siya si Jezebel. <laughs> Ako si Fredo.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Ha?
Bakit?
Gusto nila pagawin ako, bakit yun?
Bakit?
Wala lang, kasi okay kang ka-swimming eh. <laughs>
<laughs>
Basta yun na yun. <laughs>
MARIAN, MARIAN, gusto mo yung sabay, MARIAN, gusto mo yung sabay tayong bakit? Bakit?
Kaya nga, bakit? Ako na ba?
Ay, ikaw naman.
Ang taratitat ng mga ito, oh. Oh, eh,
<laughs> Okay, let's listen to MARIAN.
ako, siguro yung moment na sumasayaw ako na Marimar sa isla.
Bakit?
Bakit? Kasi doon ko nakilala si Sergio.
Kala ko si Pulgoso sabihin mo.
Hindi. Kasi yung moment na yon, parang, sige, kayo na lang. <laughs> Parang yung moment na yon na parang sabi ni Direk Joy sa akin, "Oh MARIAN, this is your moment. Ibigay mo na lahat ang maibibigay mo sa sayaw na to. Kasi ito yung O B B natin."
Okay. Okay.
So parang sabi ko, okay, bahala na Lord, ikaw na ba? Tan, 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 tan. Ayan na.
Ah.
So, naibigay ko naman ang gusto. Tapos sa bandang ganon, nung nandun na, nakita ko si Fredo. Sa isla na, lumangoy. Yun yung gusto mo, di ba?
Oo nga.
Oh, Jezebel, magkaiba kami.
<laughs> Okay, ba?
Bahala na kayo magduktong. <laughs> Eh, siguro basta ako yun, yung sumasayaw ako sa isla.
Okay.
Na may Pulgoso, ha?
Right. Ah, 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 ah. Iconic yon, di ba? Okay.